Kung pwede namang matapos ang high school ng mas maaga, bakit hindi? Kaya maraming magulang ang bukas sa ideya na i-abolish ang Grade 11 at 12. Hindi lang ito tungkol sa eskwela, tungkol ito sa bulsa, sa oras, at sa pangarap. Kapag mas maaga nakapagkolehiyo ang anak, mas maaga silang makakabawi. At para sa mga magulang, mas maaga ring mababawasan ang gastusin.
This is presented to you by Education 4708. Just proceed to view the full content.
Magandang araw, mga ka-Ed'Ox, at welcome pong muli sa ating channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko, mag-subscribe na kayo para lagi kayong updated sa ating mga talakayan araw-araw. At sa mga may gustong bilhin na kahit anong produkto, with big discount, free shipping, place order ready na voucher, puntahan nyo lang yung home ng channel at hanapin ang store. Malaking tulong na po yan sa akin at sa inyo din. Kaya tara na! Sa social media ngayon, mabilis kumalat ang balitang baka mawala na ang Grade 11 at 12 pagdating ng 2026-2027. At habang marami ang naguguluhan, mas marami naman ang umaasa. Hindi ba't mas maganda kung mas mabilis makapasok ng kolehiyo ang mga bata? Mas mabilis makahanap ng trabaho. Mas mabilis makabawi ang mga magulang sa laki ng gastusin. Sa video na ito, linawin natin ang issue. Ano ang sinabi ng CHED? Ano ang nasa batas? At bakit maraming pamilyang Pilipino ang naniniwalang panahon nang pag-usapan seriously ang pag-alis ng dalawang taong ito? Lahat ito nag-umpisa nang maglabas ang CHED ng direktiba na simula 2026, hindi na maaaring mag-offer ng senior high school ang mga state local universities and colleges. Agad itong nagdulot ng kalituhan. Para sa marami, ibig sabihin nito, aba, baka nga tuluyan nang mawala ang Grade 11 at 12. At para sa libo-libong pamilya na hirap na sa dagdag gastos, ang balitang ito ay parang pag-asa. Pag-asang baka sa wakas, mabilis na ulit ang proseso tungo sa kolehiyo at trabaho. Pero nilinaw ng CHED ang dalawang mahalagang bagay. Una, hindi nila ina-abolish ang Grade 11 at 12. Pangalawa, wala silang kapangyarihan para gawin iyon. Bakit? Dahil ang K-12 program ay nasa ilalim ng Republic Act 1533 at DepEd ang may hawak nito, hindi CHED. Ang ginagawa lang ng CHED ay itigil ang SHS operations sa SUCs at LECs dahil temporary lang sana yon nung simula ng K-12 transition. Ang totoo, mananatili pa rin ang Grade 11 at 12 sa 2026-2027. Pero malaking usapin ngayon kung dapat pa ba talaga ang dalawang taong ito. Dahil kahit ina-update ang curriculum, kahit nire-realign ang tracks, hindi maikakaila ang hinaing ng mga magulang at estudyante. Kung kayang tapusin ang high school ng mas maaga, bakit hindi? Kung mas maagang papasok sa kolehiyo ang anak ko, mas maaga siyang makakahanap ng trabaho. Mas mababawasan ang gastos, mas mababawasan ang taon ng paghihintay.
Simple ang dahilan. Para tuluyang mawala ang Grade 11 at 12, kailangan munang baguhin ang batas. Hindi sapat ang memo, hindi sapat ang direktiba. Kailangan itong aprubahan ng Kongreso dahil national law ang nag-implement ng K-12. Kaya kahit maraming pamilyang naghahangad ng mas mabilis na educational pathway, kailangan pa rin ng legislative action para tuluyang maalis ang 2 taong ito. At dito pumapasok ang pinakaimportanteng bahagi, ang buhay ng mga Filipino families. Para sa maraming magulang, kung kaya ng anak kong mag-college agad, bakit ko pa pahahabain? Mas maagang makatapos, mas maagang makapagtrabaho, mas maagang makabawi. Para sa estudyante, 2 taon pa, pwede namang diretso na sa course ko. Sayang ang oras, sayang ang gastusin. Kaya lumalakas ang boses ng panawagan, pag-aralan na ang posibilidad ng pag-abolish ng Grade 11 at 12 para sa mas mabilis, mas praktikal, at mas abot-kayang edukasyon. Kaya ang tanong, dapat na bang i-abolish ang Grade 11 at 12? Ang sagot, depende kung sino ang tatanungin. Pero para sa maraming Pilipino na araw-araw lumalaban para sa pangarap, malinaw ang sigaw: mas mabilis na pag-asenso, mas maagang kinabukasan, mas maikling daan papuntang tagumpay. At kung hindi na kailangan ng dalawang dagdag na taon para doon, baka panahon na para seryosohin ang pagbabalik sa mas maikling basic education. Kung tutuusin, hindi naman tanong kung kaya bang alisin ang Grade 11 at 12. Ang totoong tanong ay, bakit hindi natin ibinabalik sa mga bata ang oras na ninakaw sa kanila? 2 taon ang naidagdag, 2 taon na pwede sanang ginugol sa kolehiyo, 2 taon na pwedeng naging simula ng kanilang kita, at 2 taon na pwedeng naging pahinga para sa mga magulang na araw-araw lumalaban para makatawid. Hindi ba't mas makatarungan kung ang edukasyon ay hindi nagpapabigat, kundi nagpapagaan ng buhay? Kung ang sistema ay hindi nagpapabagal, kundi nagpapabilis ng pangarap? Maraming estudyante handa nang tumuntong sa kolehiyo, maraming magulang ang handa nang huminga ng kaunti. At maraming pamilya ang naniniwalang kung may paraan para mapabilis ang pag-asenso, bakit hindi natin pipiliin? Sa huli, hindi lang ito debate tungkol sa curriculum. Ito'y usapin ng kinabukasan at kung anong landas ang tunay na magsisilbi sa pangarap ng bawat pamilyang Pilipino. Kung ikaw ang papipiliin, dapat bang i-abolish ang Grade 11 and 12 para mas mabilis ang kolehiyo at trabaho, o hindi? Paliwanag mo sa comments. Gusto kong marinig ang punto mo. Ipahayag ang iyong saloobin sa comments at huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at mag-share nito sa iyong mga kaibigan. At ito ang Ed'Ox DC, na nagsasabing sa bawat panahon at pagkakataon sa katotohanan dapat nakatuon. Hanggang sa muli. Paalam.